Si OFW po, musician, na aksidente sa kasawiang palad. Nagpunta sa unang ER, napakamahal, wala pala siyang insurance. Pumunta sa pangalawang ER, ang mahal din, di ma-afford. Alas 3 ng umaga, nakahanap sila ng ER na pwedeng maggamot sa kanya. Usap-usap daw po yung mga doktor. Ang sabi, operahan siya, pero walang resibo. Mabuti na lang, merong 30,000 pesos cash si OFW na bayaran. Akala niya okay na. Biglang napansin niya after one week, hindi po nagbe-bend ang kanyang daliri. E gitarista siya. Wala siyang choice, umuwi ng Pilipinas. Okay, pagdating niya sa Pinas, nagulat siya, covered siya ng PhilHealth. Okay, from 80,000, naging 30,000 daw yung bill niya. Ganun po kaimportante ang PhilHealth sa OFW. At sa araw na ito, pag-uusapan natin ang 10 utos ng PhilHealth sa OFW ngayong 2024. Ito po yung video na sana nung OFW ako, no, sana ganito in-explain sa akin yung PhilHealth para mas madaling intindihin. Panoorin po natin to. Okay, so una po, babasahin natin siya isa-isa tapos i-explain natin, okay? So ito ang 10 utos ng PhilHealth sa OFW ngayong 2024. Utos number 1, 200 po ang minimum per month. Utos number 2, 12 months minimum. Utos number 3, 2-4, isang bagsak. Utos number 4, coverage starts today. Itong araw na to, pagbayad nyo. Utos number 5, coverage ends after 364 days. Explain natin yan mamaya. Utos number 6, all children below 18 years old covered. Utos number 7, ipakita ang resibo. Utos number 8, may remaining balance pa. Utos number 9, deposit C24. At utos number 10, rework, language barrier, at mura. Okay, yan po ang 10 utos. Discuss natin mabilis po, no, isa-isa. Yung first three po, straightforward naman yan, no? Bale, sa amin po, sa FILCAM, nagsisingil kami ng 2-4, good for 1 year na yun, plus service fee, naniningil kami $10, okay? So, 2-4 siya, isang bagsak, plus $10 sa FILCAM. Number 4, coverage starts today. So, ngayon po, kunyari, February 1, pagbayad nyo, covered na kayo. Ang katapusan po niyan is January 31, 2025. So, exactly 365 days po ang inyong coverage. As soon as magbayad po kayo, covered po ang lahat ng anak nyo below 18 years old, mga minor de edad. Ipakita po lang po ang resibo ng pagbayad nyo, katulad yung nagbayad kayo sa amin, no? Pakita nyo yung resibo. Usually dyan sa mga ospital sa Pilipinas, may PhilHealth office yan eh, lalo na sa mga nanganganak. Hanapin nyo lang po yung mga buntis. Nandun na <laughs> yung PhilHealth office, no? Tapos sa covered na yon, may remaining balance pa po kayo, hindi pa po tapos yung 2-4, may computation po ang PhilHealth, hindi po namin alam kung magkano, pero paiba-iba po kasi, kaya hindi namin alam yung exact amount, no? Pero may computation, may balance pa yon. Deposit lang considered si 2-4 para mag-umpisa na yung coverage. And lastly, rework, language barrier at mura. Yung nangyari po kay OFW na musician, no?
Nagpagawa nga siya, naoperahan nga siya, pero kailangan umuwi ng Pinas para gawin ulit. Ito po ang isang benefit natin ng PhilHealth. Pwede pong umuwi, baka minsan mas mura pa umuwi at magpagawa ulit, no? Magpa-therapy, syempre yung mga gamot, no? Language barrier, syempre kahit sabi mo may insurance ka, sabi mo ano, hindi pa rin kayo magkaintindihan, so baka hindi magamot ng maayos yung nararamdaman mo or nangyari sa'yo. So, yun din yung isang kailangan consider, uwi sa Pilipinas at i-avail ang benefits ng PhilHealth. And of course, minsan mas mura pa nga talaga umuwi kaysa sa magpagawa doon, lalo na kung wala kang insurance. Ito po si Ryan Gutierrez. Maraming salamat po. 10 utos ng FILCAM, 10 utos ng PhilHealth sa OFW. FILCAM po to ngayon 2024. Kita-kits po tayo. Maraming salamat po at mabuhay ka, OFW.
Tapos I would like to give a special shout out sa FILCAM Bayad Center po ng Phnom Penh.